Ay, ito na naman tayo mga kaibigan. Naglaga tayo ng pata dito sa ating karinderya. Ayan, oh. Ayan, ito yung ating sabaw ngayon, araw ng Sabado. Sarap itong sabaw. Ayan. Naglaga tayo ng 4 na kilong pata dito sa ating malaking kaldero. Ayan. Nilagyan natin ng tanglad para mabango. So, nilagyan na rin natin ito ng 3 beef cube. Nilagyan na natin ng 3 scoop ng asin. Nilagyan na rin natin ng paminta powder. Ayan, pakuluan pa natin siya kaya hindi pa masyado malambot. Ito, buksan natin ulit. Ayan. Maglagay na tayo ng pamintang buo. Maglagay na rin tayo ng magic pampalasa dito sa ating nilagang pata. Takpan natin ito ulit. Ilagay na natin yung ating patatas. Dahil malambot na yung ating pata. Palambutin natin at patatas natin, takpan natin ulit. So, ito na mga kaibigan yung ating nilagang pata. Ayan na siya. Ayan, kailangan na natin kung malambot na ba siya. Pwede na natin tanggalin. So malambot na siya mga kaibigan. Lagay na natin yung ating gulay. Ilagay na rin natin yung ating pechay. Mas maraming gulay, mas masarap.
Ano yan?
Nilaga lang ba? Ito lang, ang video si Mama doon.
Narinig ka.
Nilagang pata, sir.
Nilaga.
Nagtanong yung customer natin mga kaibigan, ano daw ito? So ito na mga kaibigan, tikman natin yung kanyang sabaw. Tama lang yung kanyang timpla.
Sakto lang yung kanyang timpla. So, pakuluan pa natin to konti. Medyo hilaw pa yung ating gulay. Takpan natin ulit. So, ito na mga kaibigan. Ayan na. So, ayan na mga kaibigan, luto na yung ating nilaga. Ayan na, kumulo na siya. Patayin na natin yung apoy para hindi ma-overcook yung ating gulay. So, magandang araw sa ating lahat. Please subscribe. God bless. Bye-bye.
Ha?